Daniel Razon is trying to, to erase Brother Eli in the memory of all M C G I member. That you cannot do that, Brother El, Brother Daniel. Hindi mo magagawa yun. Bakit? Lalo na yung mga, kung sa'yo lang, wala namang makikinig dahil wala ngang, wala ngang ano eh, wala ngang sustansya yung sinasabi mo sa mga pagkakatipon. Wala, walang sustansya yung mga sinasabi mo sa mga pagkakatipon. Kaya nakakalungkot, na, na nakakalungkot isipin kasi lalo na sa ako personally, hindi naman ako naging ano na naging miyembrong sampay bakod lang. Alam niyo 'yan. Ngayon, eh pwede mapagmamatigasan niyo na lang yung mga ganyang sinasabi ninyo na wala akong utang na loob. For your information, kung merong walang utang na loob, number one yun, ikaw, Daniel Razon. Bakit? Ah, uh, biro mo, nilingap ko yung pamilya mo, nilingap ko yung mga magulang mo. Wala naman ako sweldo dyan. Wala naman ako sweldo dyan. Meron ngang nag-message sa akin. Alam niyo po, empleyado ako nila, ano, Don Kapulong, sabi niya ganyan. Uh, five hundred pesos lang po ang allowance ko weekly. Pero yung pong trabaho po namin, trabahong kalabaw. Tapos kung sigaw-sigawan pa po kami, et cetera. Tapos sasabihin natin na sa Diyos kayo. Kaya ewan ko ba bakit pati sila Brad doon, tsaka sila Sis Lisel, nag-iba yung ugali nila. Uh, ganun talaga pagka uh, nasa power ka na, tapos meron ka ng pera, nadidiskaril na ang mga tao. Nadidiskaril na sila. Uh, mahir nakakala nakakalunod kasi yung power tsaka yung ano yung yung pera. Kaya yun po, yun lang po ang masasabi ko habang hindi pa po na-turn down ng lubusan yung ano ko, yung yung Facebook account ko. Kagaya po ng na-receive kong message ngayon that they are trying to mass report my account. Uh, yun, kaya sinamantala ko kaagad na mag-live ako. Kasi yun, pinapa-mass report po itong ano. Bakit nyo po pinapa-mass report yung Facebook account ko, Brad Daniel? Di ba po ba, hindi po ba nakakahiya po iyon? Bakit hindi nyo po buksan kung kayo po'y talagang leader ng Diyos? Bakit po hindi nyo po buksan ang inyong sarili para tanggapin ang mga sumbong at karaingan ng mga kapatid?
Yun lang po ang masasabi ko. Bro, tanong lang po. Wala pong malisya. Totoo ba yung sinabi ni Willie Santiago na may nakita siyang panty soen sa C R ni Bes? Kasi yun ang nakakalat na video eh. Hindi ko po alam yung video na yun at saka ayoko po kasing maniwala sa sabi-sabi. Kasi meron pong kasabihan, ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. So kailangan po, factual po tayo. Let us all be factual. Sabi po ni Brother Eli Soriano, uh, when he is still alive, sabi po niya, iisa lang ang kaluluwa ng tao. Pagka yung salvation natin is na-compromise, hindi na po yan ano, wala na pong ano, hindi na po yan natin mababawi. So, we must be certain of our salvation. And being a member of M C G I now, you cannot actually, uh, uh, what do you call this? Assurance or guarantee of your salvation anymore. For me, in my opinion, based on my experiences, wala na po. Hindi, you are not guaranteed for your salvation. Because nakita ko eh, there is in there is so much injustices that is happening in M C G I. Biruin mo, pagtatrabahuhin ka nila.